Tito, may munting regalo po ako para sa inyo.
Tito? Bakit? Pamangkin ba kita?
Babe, gusto ko daw makilala ni Dad. Free ka ba this weekend? Pero heads up lang, babe, ah. Si Dad kasi medyo stricto. For sure magugulat yun kapag nakita niyang malaki yung age gap natin at marami kang tattoo.
<laughs> Babe, alam mo naman seryoso ako sa'yo, di ba? Tsaka, gusto ko din ma-meet yung parents mo para mapasaya naman kita. Alam ko naman yun ang gusto mo mangyari, di ba? Tsaka, nakabili na din ako ng alak kahapon. Eto, regalo ko sa papa mo. Sa lakas ng tama nito, magkakaalaman kung sino mas matibay sa amin. Let's go!
Let's go. Babe, ready ka na ba? Oh, kinakabahan ka ba?
Ako? Miji Vibes? Kakabahan? Tanong mo kay papa mo kung okay lang siya.
Babe, basta promise mo sa akin na kahit anong mangyari, behave ka lang ha, at huwag mong papatulan yung mga sasabihin ni Papa. <laughs> So tara na.
Let's go!
We had a deal. Nag-usap tayo. Pero bakit ganun yung ginawa mo? This is so unfair para sa mga tauhan natin. Alam mo ba? This may cause a lot of trouble sa buong korporasyon. Kaya ayusin mo to.
Dad, dito na po kami. Boyfriend ko po.
Magandang hapon po, sir. Magandang hapon po, ma'am.
Good afternoon.
What's good in the afternoon?
Ah.
Tony, wala yun. Kumain na ba kayo, anak?
Hindi pa po, ma'am eh. Gutom na nga po.
Oh, tara, halika. Umupo na kayo.
Tito, may munting regalo po ako para sa inyo.
Tito? Bakit? Pamangkin ba kita? May pambili ka ng alak, tapos yung anak ko nagugutom? Eh kung yung pinabili mo na alak na to, eh pinabili mo na pagkain ng anak ko, di mas okay pa.
Tony? Sige na, anak. Umupo na kayo. Kumain na tayo.
Ma'am, Dad, alam niyo ba ang artist ng si Miji?
Ah, talaga? Anong klaseng artist siya?
Opo.
Tattoo artist po ako, ma'am.
Oh, saan naman ang shop mo?
Actually, ma'am, wala po akong shop. Doon po ako sa kulungan nagtatato. Doon din po ako natuto.
Sige, kain na tayo.
Ma'am, excuse me po. Maraming salamat po sa napakasarap na pagkain. Hindi na po ako magtatagal. Mauna din po ako.
Walang anuman. Ingat ka.
Babe, kunin ko lang yung jacket mo sa closet ko. Parang uulan kasi eh, para hindi ka mabasa. Okay?
Sige.
Pwede ba kita makausap ng lalaki sa lalaki? Alam mo ba, mahal na mahal ko yung anak ko na yan. At gusto kong sabihin sa'yo na hindi ikaw yung nababagay para sa kanya. Ang gusto ko sa anak ko ay yung taong poprotektahan siya at aalagaan at mamahalin siya ng walang kapantay. Yung mabait na tao, yung mabuting tao, at hindi katulad mo.
Talaga ho? Oo. Aminin ko sa'yo, sir. Madami akong pinagdaanan sa buhay. Aaminin ko din sa'yo na hindi ako mabuting tao. Pero sinisigurado ko sa'yo, ako yung lalaki na hinahanap mo para sa anak mo.
Pinapatawa mo ba ako? O sige, sige. Magpaliwanag ka sa akin. Tapos, ipaintindi mo kung bakit sa tingin mo ikaw yung lalaking hinahanap ko para sa anak ko.
Sir, mawalang galang na po ah. Oo, tama yung iniisip mo sa akin. Hindi ako mabuting tao. Madami akong maling nagawa sa buhay ko. Pero pinagsisisihan ko na yun. Etong kaharap mo ngayon, totoong tao na kumakausap sa inyo. Sir, mahal na mahal ko yung anak niyo. Mahal na mahal ko si Chi. Ngayon, kung nasa isang bangka kami at lumulubog, nandun si Chi at isang pamilya na puro bata, mas pipiliin kong iligtas yung anak nyo. Alam nyo bakit? Kasi ang mabuting tao, ililigtas ang nakakarami. Mas pipiliin ng mabuting tao na iligtas yung pamilya kaysa sa nag-iisang anak nyo. Pero ako, ibahin nyo ako, sir. Hindi ako mabuting tao. Kahit buhay ko, ilalaan ko para sa anak nyo, makita ko lang siyang hindi napapahamak.
Babe, eto na yung jacket mo. Bilisan mo na ha, baka maabutan ka pa ng ulan.
Thank you, babe. Papaalam lang ako sa daddy mo.
Sige. Dad?
Sir, paumanhin po. Pero kailangan ko na pong umuwi.
Dad, hatid ko lang po. Tara. Let's go.
Ano, Tony? Nakahanap ka na ng katapat. Okay nga yan eh, matured yung nobyo ng anak mo. May paninindigan at hindi kayang takutin.
Now, I like that man.